Ayan guys, kung gusto nyo pumuti ang inyong mga mukha, ayan, ganyan lang yan. Dalawang ingredient lang yan guys na makikita natin sa ating kusina, yung kalamansi. Magpiga tayo ng kalamansi guys. Ganyan. Ayan. Kasi alam naman natin kalamansi, maano yan, masagana sa sustansya. Ang tanggal din yan guys ng mga itim-itim sa ating mukha. Ayan, lagay natin dyan. At magpiga po tayo guys ng toothpaste. Pwede nyo yan gawin guys mga ano, mga sa isang linggo, dalawang beses. Saka nyo po ilagay yan sa inyong mukha guys. Masarap to guys sa ano, sa mukha kasi parang ano na to kaya guys, subok ko na to. Gagawin niyo to yung guys sa mga umaga, yan pagkagising niyo pwede yan. Tapos dalawang beses lang guys sa isang linggo. At halu-haluin po natin guys hanggang sa matunaw yung kalamansi.
Swim, swim.
Wait lang. Ayan. Haluin lang guys, halu-haluin. Subukan ko na to guys kasi ano siya guys, maano talaga sa mukha guys, malamig talaga siya. Ibabad nyo lang po yan
Ayan guys, babad nyo lang siya guys ng 10 minutes to 15 minutes guys sa inyong mukha para gumanda ang inyong mukha.
Kasi nag-ano pa siya, nagbilog-bilog pa siya. Ayan, tunawin na tunawin. Pag natunaw na yan guys, saka po natin ilagay sa ating mukha. Ayan. So, ayan na siya guys. So, diba? Natunaw na siya guys. Saka po natin yan ilagay yan guys sa ating mukha at liig. Ayan. Ayan guys, ilagay po natin sa ating mukha. Massage-massage lang yan guys. Pangtanggal kasi yan guys ng ano, ng mga wrinkles, mga dead skin ba. Ayan. Ganyan lang guys. Massage-massage nyo lang yan guys. Sa inyong, maano siya guys, malamig siya sa mukha. Para kahit paano, pumuti ang inyong mga mukha. Ayan. Lagay lang yan guys. Babad po natin yan guys ng mga ano, 10 minutes or 15 minutes. Saka po natin siya banlawan. Ayan. O, diba? Maano siya guys, malamig siya sa mukha. Malamig siya sa mukha guys. Massage-massage lang yan guys.
Pwede yan guys, mga warm water yung ibabanlaw nyo. Pwede rin yan guys sa ano, yung malamig na tubig. Ayan. Ayan, massage, massage lang. Ayan na guys. So, di ba? Ganyan lang guys.
Mama!
Ayan, sa liig guys. Ayan, sa liig. Lalagyan nyo rin yan guys sa liig. Ayan guys, hihilamusan na natin ang ating mukha. Ayan. Oh, di ba? Masarap siya guys sa mukha. Ayan siya guys. So, maano siya guys, malambot.
Ma!
Ano ba yun?
Naacid ako.
Uminom ka dun. Ayan. Ayan guys, malambot siya guys sa ano, sa mukha. Ayan, punasan ko na lang ng towel sa liig ko kasi hindi ko maabot ng tubig. Mababasa ang damit ko. <laughs> Towel na lang. Sa inyo na lang yan guys kung basahin niyo po yung liig niyo. Ako kasi towel na lang. Ayan, ayan guys, ayan. Medyo maano siya guys. Medyo malambot siya sa mukha. Di ba? Saka malamig siya guys. Ayan, medyo malambot. Fresh na fresh. So, ayan lang guys. Thank you for watching. Di ba? Glow skin pa rin.